Ah. Sir Yago. Sir Yago. Akala ko po ba eh, gusto niyong makita yung Katarina? Eh, bakit po tayo umalis? Eh, doon nga raw yung mesa niya.
Wala naman siya doon, di ba? Tsaka I doubt kung payagan ako ni Lolong makita siya. Lalo't nagsinungaling siya sa akin.
Ho!
Hindi ko alam kung bakit tinatago sa akin ni Lolo si Katarina. Hanap ako ng hanap sa kanya, o Lolo, andito lang pala siya.
Sir Yago, matanong ko lang po. Kaano-ano niyo po ba si Katarina?
Ako, JP, kung sabihin ko sa'yo kung ano si Katarina sa buhay ko, matatagalan lang tayo. Samahan mo na lang ako, hanapin natin siya. Katarina? Sorry, miss.
Sana'y ikaw na ang aking pag-ibig, ikaw na sa bawat saglit ang lagi ay kapiling ko kahit sa panaginip.